Hi guys! Unbox na naman tayo. Dalawang box. Yan. Hindi ko na kayo sinama sa pag-open ko kasi tagal ko talaga mag-open ng mga succulents yan. Tapos ko nang na-open. Ito nga pala si, ano to, si Variegated S B Propa. S B. Variegated S B. Free siya ni ma'am. Yan oh, free siya. Free. Ito, mga ano to, Variegated S B. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Mga a-, apat yata sila. Apat. Tapos, dyan din si Bekya. Yung malaki kong Bekya na na-order ko sa kanya. Yan. Sana mabuhay na ito at hindi maglagas. Yan oh, malaking Bekya. Ito naman si Beyonce. Yan, si Beyonce. Tsaka ito si Pinwell. Two heads na siya. Tapos, naghiwalay yung isa niya. Ito si Pinwell. Dalawang Pinwell ko. Yan, si Pinwell. Ayan. At saka ito naman, ito talaga yung hinahanap ko na succulents. Kasi ang ganda niya kasi eh. Yan oh. Ito si Crispy Beauty. Crispy Beauty. Ayan oh. Ang cute niya. Tapos, ito naman ay si Variegated, ano to, pagkabasa, Via, Vian? Ayan oh, free siya. Ang daming free ni ma'am binigay sa akin. Bagong ano to, bagong seller ko nakuha. Nagtry ako sa iba bago. Yan oh. Tapos ito si, ano ito si Binis, Binimusum, ah, Binimusimi. Ayan, Binimusimi. Yan, laki na no. Tsaka ito naman si Barbecue. Variegated Barbecue. Ang dami niya oh. Variegated Barbecue. Ayan. Tapos, ito talaga ang pinakamalaki. Ayan oh. Ang laki-laki. Ayan si Moana Loa. Moana Loma, Loa. Ayan oh. Ang laki-laki talaga niya. Hmm? Laki pa sa kamay ko. Ayan. Maghanap na naman ako ng pot nito. Para siyang ano. Ano to tawag to? Parang sombrero. Ang laki niya oh.
Ito naman si S B pa rin. Ito si Ghost Plant. Ayan, si Ghost Plant. Ito naman si Tiny Butter. Yan, si Tiny Butter. Ayan. Ayan sila lahat. Ito ang pinakamalaki. Ayan. Ang ganda. Tsaka ito. Ayan na po sila lahat. Ito nga pa yung pinaglagyan niya. Oh. Dalawang box. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. God bless. Bye.